Eh.
Oh, video.
Dapat ilabas mo yung lahat ng lyrics mo.
Video, hindi ka gumagalaw. Alam na video.
Pa,
<laughs> Video ba na?
huwag kayong mag-alala, pa-print natin tong video na to.
Lumang teddy bear. Hindi nga naman dong.
Ah, may bagong pamagat ka na. <laughs> Pamagat.
Lumang teddy bear. At saka kape.
Ano, Brad?
Pag hindi pa siya nakuha dun sa lumang teddy bear, kape.
Oo, yeah, kami. Tapos, mas mag-enjoy siya pag nakita niya yung ano, yung lumang Barbie doll.
Alin? Ano?
<laughs> Lagot siya, susumbong kita. Lumang Barbie doll pala.
Gusto mo makilala si lumang Barbie doll?
Yung bago meron?
Ha?
Yung bago meron?
Eh, nasa tabi mo?
Walang bago.
<laughs>
Bagong luma.
<laughs> Ako yung pinaglaruan ng Barbie doll ng mga bata.
Ikaw ba yun?
Ako yun, tinaytay yung muka.
Lumang teddy bear, lumang Barbie doll,
Oo. <laughs> Oh, lumang pilit gun.
lumang stock toy. Meron kanina, di ba?
Oo.
Anong masasabi mo, Brad?
<laughs> Wala na.
<laughs> Wala na ba?
Natawa na lang eh.
Dili pag kida-kida dong ba?
Malalim yung iniisip eh. Oh. <laughs>
Kay dili na ako malantaw.
Tagalogin mo na.
Ah? Hindi ko nakikita yung kagwapuan mo.
Ba? Pakita.
Kung naka-side view ka pa naman, para kang si Jericho Rosales.
Ba? Wag.
Kabilang side mo pa naman si ano, para kang John Lloyd.
<laughs>
Ang talikod si ano, si Man Billy Joe.
Stop.
Oo.
Pag nakaharap, ano ba pangalan mo?
Oo, tama na, tama na. Tama na, tama na.
Ano pangalan niya?
Tama na, huwag na nga.
Lumang teddy bear. <laughs>
Sabi ko sa'yo, tama na. Tuloy mo eh.
Ano, baka mapikon yan, sapakin ako.
Di, iba to pag mapiko, nangalik.
Bakit hindi? Tuloy mo na.
<laughs>
<laughs>
Oh, Kuya Mena, alam mo nang gagawin mo. Pag gagawin na siya, gumano ka.
Nako. Eh, tignan mo, malapit na mapikon. Umanda ka na. <laughs> Seryoso?
Ngumiti ka naman dyan, lumang teddy bear.
Oh, ngumiti na nga eh, hindi lang pinakita sa'yo.
Eh kasi, ano eh, pag lumilingon ako doon, saka siya lumilingon.
Ano ba? Tingnan mo, tingnan mo. Lumingon ka doon para lilingon siya.
Hindi kasi narinig niya na, hindi na lilingon. Ewan ko ba kung ako nilingon yan, si Kuya Mena.
<laughs>
Naano lang ako dito eh.
Ganun ba?
Oh, kumbaga ako lang yung front. Pero <laughs> totoo yung back.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga
Tawa ka naman dyan.
Ayoko na, baka mapikon yan.
ako makaisa sa'yo eh. <laughs> Hindi talaga ako makaisa sa'yo eh. Kasi talaga ako, naunahan na.